Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ngayon pag-uusapan natin ay ang huwad na exorcist. Yan. Malalaman nyo yan kung ano yung mga palatandaan ng isang huwad na exorcist. So kung bago ka pa lang sa channel nito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Alam niyo mga migs, napansin ko sa social media, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, at kung ano pang mga platforms dyan, may mga nagsilabasa ng mga huwad na exorcist na kunwari ay binibless ka nila or ginagawan ka na ng exorcism prayer or deliverance prayer. Mag-ingat po kayo kasi marami dyan ay huwad. So ito yung masasabi ko. Una, ang estilo ng mga yan ay estilo din ng mga okultista, pasampa. Ano po yung pasampa? Ang pasampa po is ang way of healing kuno ng mga okultista, which is through conjuring. Kasi yung iba nag-evolve na. Dati ipit-ipit, uh, tusok-tusok, ganon. Ngayon, kamay na. Ginagaya na nila ang mga pare na exorcist. Ito yung estilo. Kunwari, magpapagamot ako. Paupuin ka or online. Ayan, harapan kayo. Ang gagawin dyan, kunwari, nag-uusal yan ng Saint Benedict Prayer. Kasi ito yung ginagamit nila eh. Ginagamit nila na front or pang-marketing ay San Benito, which is mali. Malaking karma matatanggap ng mga taong to. Paupuin ka na, o di kaya mag-usap kayo online. Kunwari, uusalan ka ng exorcism prayer or deliverance prayer. Pero ang totoo, nag-uusal yan ng panawag. Ano yung panawag? Ang panawag po ay orasyon ng mga okultista para magtawag sila ng deity na pumatong sa'yo. So yan yung korona ng mundo, ang tawag nila dyan. Pagkatapos nilang usalin yung korona ng mundo, uusalin nila yung pasakay. So merong pasakay. Yung deity na humawak sa ulo mo, sasakay na. Yayakap na sa'yo mula sa likod. Yan, usal na ng pasakay. Pagkatapos mausal yung pasakay, uusalin nila yung panawag. Pero actually, hindi yan panawag talaga. Pasapi na yan. Pasasapiin na sa'yo. So pag sumapi na sa'yo, ayan, weak ka na. O di kaya, nararamdaman mo na yung sakit.
Kasi sa tuwing nag-uusal sila ng tigalpo, yung sakit na tinatanggap ng deity, hinahati niya yun eh. Ang kalahati sa kanya, ang kalahati sa iyo. So ano bang napapala ng deity na inuusalan sila ng tigalpo tapos sumapi sa iyo? Ano bang napapala nila? Yung enerhiya mo. Kasi kapag nakasapi ka na sa kanila, pwede nilang higupin yung enerhiya mo. Kaya nga pagkatapos ng ganyang session, lantang-lanta yung ibang tao. So estilo ng mga huwad na exorcist, pag nakasapi na yung elemento, so mag-uusal na sila ng mga pangkumbate kuno na orasyon. Tapos sinisingitan nila ng Vade Retro Satana o di kaya orasyon ng San Benito. Pero sa totoo lang, hindi na gumagana yung orasyon ng San Benito na yon. It's because yung mga taong yon is nilapastangan nila eh. Kapag hindi mo nirespeto ang orasyon ng San Benito, nilapastangan mo na, wala na yang epekto. Kaya yung mga demonyo, nag-a-acting na lang na nasasaktan kuno sila. Pero ang totoo, wala yon, trip lang nila yon para maniwala ka. Modus. Kasi sa ganyang mga bagay, ano napapala ng mga huwad na exorcist? Ganito. Una, pera talaga. Pera. Pangalawa, para makilala. Pangatlo, para makapang-recruit. Gusto ng mga deity na yon, mga elemento na yon, na mang-recruit ka. Para mas marami siyang mauto. Mas marami siyang mahigop na enerhiya. At hindi lang basta paghigop sa enerhiya. Kasi if you allow the fake exorcist na magpasapi sa iyo ng isang deity, isang elemento, so yung elemento na yon, meron ng authority sa buhay mo. Maaring magbago ang landas ng buhay mo dahil sa elemento na yon. Kasi maaari na niyang i-twist yung direksyon ng buhay mo na naaayon sa kanyang mga plano. Imbis na plano ng Diyos ang matutupad para sa iyo, plano na ng elemento. At huwag niyo akong gamitan ng mga defense mechanism dyan na sasabihin niyo na Diyos ang may gawa ng ating destiny. Mali yan. Binigyan tayo ng free will ng Diyos. Nasa Biblia yan. May free will tayo. So, pag yung free will natin ay ginamit natin sa kabobohan, ang ibig sabihin nun, maaaring maimpluwensyahan na tayo ng mga elemento, pati na ang takbo ng buhay natin. So, review ko mga migs ha, hindi ka talaga sinasapian. Ito yung mga sinasabi nila na may elemento ng gagambala sa'yo, paaalisin ko siya through exorcism prayer. Hindi totoo yan. Wala talagang gumagambala sa'yo na elemento.
Ang totoo, sila ang nagtawag ng elemento para sumapi sa'yo. Kumbaga, ginawa ka lang nilang, ginagawa ka lang nilang props sa mga pasikat nila. Ang totoo na exorcist, pare, exorcist priest. Meron ding mga taong gumagawa ng deliverance prayer na mga lay ministers ng simbahan. So pag mga minor na kaso, pinag-uusapan kasi yan. So unang ipapadala yung lay minister na galing talaga sa simbahan. Pagkatapos mapadala doon, siya mag-evaluate na, oy, kailangan nito ng exorcism ng pare kasi kapit na kapit na ang impluwensya ng kalaban. At ano ang purpose ng San Benito sa ating mga buhay? Tayo po ay may authority sa ating sarili at sa ating pamilya. Gamitin natin ang San Benito na orasyon, yung exorcism prayer niya, para gamutin ang sarili nating pamilya. Huwag mong gamitin sa ibang tao. Kasi negosyo na yan. Pag ginamit mo sa ibang tao, meron ka ng ibang plano. Kung ikaw ay concerned sa kaibigan mo na kinukulam o ano pang nangyayari, bigyan mo ng San Benito, regaluhan mo ng San Benito na medalyon at turuan mo. Hindi yung ikaw ang magdadasal, feeling mo ikaw ay sugo ng Diyos. Kalokohan yan. Gawain ko yan dati. Tinigilan ko na. It's because mali eh. Dapat focus ka sa pamilya mo at sa sarili mo. Nasa Bible nga, nga bago mo tanggalin ang puwing ng ibang tao, tanggalin mo muna yung troso na nasa mata mo. Sinabi ni Jesus yan. Real talk mga migs. Kaya, kung meron kayong San Benito, gamitin nyo sa pamilya nyo. At kung gusto nyo makatulong sa ibang tao, tumulong kayo sa pamamagitan ng pagtuturo kung paano gamitin ang San Benito, yung mga dasal na galing sa simbahan at huwag yung mga dasal na galing sa mga okultista. Ganyan lang kasimple ang buhay mga migs. Yung iba, ginagawa nilang komplikado kasi, kasi gusto nilang gawing modus yung panggagamot. Gusto nilang gawing kabuhayan yung panggagamot. Kalokohan yan. Yan yung mindset ng mga taong tamad. Magtrabaho ka. So ito mga migs, ha, ito yung punto. Mga huwad na exorcist, wala ka talagang sapi. Meron silang orasyon na ginagawa para ikaw ay sapian. Pagkatapos, kukumbatihin nila yung sumapi sa'yo. Kasi gusto nilang gayahin yung ginagawa ng mga exorcist priest, yung ginagawa ng mga pare. Ang sa mga pare, legit yon. Nakasapi na yon. Tapos paaalisin nila. Yun yung sa pare. Ang sa mga huwad na exorcist, walang nakasapi sa'yo, tatawag sila ng sumapi sa'yo, tapos paalisin nila. So kumbaga, ginawa ka lang props, ginawa ka lang training ground nila.
So mag-ingat kayo mga migs. Umiwas kayo sa mga huwad na exorcist. So yun lang. I hope nagustuhan nyo ang video ito and please pakishare ito sa mga kilala nyo na sa tingin nyo kailangan ng ganitong information. Yun lang po. Thank you.